I'm a lonely man. I need you again. I just wanna love you forevermore. And I wanna hold you.
And this is a strong proof that a man can love a woman. Regardless kung ano pa ang physical na katangian ng babae, ano pa ang kanyang physical na itsura, dahil nga ang mga lalaki ay naturally talagang attracted lang naman talaga sa uh, personal looks, right, ng babae. Pero in this aspect, we saw that a man can accept a woman even though kahit ano pang mga flaws kapintasan niya, kahit pangit pa nga ang babae. Pero inverted po ito at kabaliktaran pagdating na sa journey ng lalaki. Bakit po? Pag ang lalaki po ganyan, do you think <laughs> tatanggapin sila ng babae? Tanungin kita. Kahit pangit na babae, mataba, tigyawatin, maitim, pango ang ilong. Pangit na babae, tatanggapin pa niya ang ganyang klaseng lalaki kung may kapansanan? Hindi po. Pero sa nakita po ninyo sa video, a man can love a woman, and no doubt about that. He can accept a woman kahit pa pangit yan. Kahit nang nakita ninyo sa video, may kapansanan yan. A man can love a woman. And a man is not a selfish. Kaya niyang hindi isipin yung sarili niya para lang dun sa pangangailangan ng babae. So ipapalit ngayon ng lalaki na ito yung kanyang value dito sa babae na ito na pasintabi na po, hindi po ako, hindi ko po sinasabi at hindi ko binababa ang mga may kapansanan. Ang pinupunto po natin dito is kahit po ganito, no, uh, kahit deserve niya yung marami pang mga magagandang babae and even mga walang kapinsanan, kapansanan, he accepted this woman, a disabled woman. Nakita niyo po kung paano magsimpring yung babae, no, siya pa yung nagpadala ng bulaklak.
Wow!
So hindi po equal yung value, yung palitan ng value. Sobrang lugi yung lalaki dito. Hindi ko po binababa ang babae na may kapansanan. Hindi po yan ang punto rito. Ang pinupunto po natin dito, pinag-uusapan natin sa topic natin ngayon, na a man <laughs> can do crazy decisions and can do crazy things. He can able to accept a woman no matter how she looks and what is her status in life. That's the main point here, right?
Ngayon, kung titignan mo, napakalugin-lugi ng lalaki, no? Kasi marami namang mga mas karapat dapat pa kaysa doon. Ito pa yung sinasabi ko po sa inyo, no? Kahit mag-cheat ang lalaki kumpara sa babae na mag-cheat din yung babae, masasaludo ako sa lalaki. Bakit po? Ito pa yung lagi kong ano eh, pinupunto sa inyo na talagang nare-realize ko na sa reality ng buhay eh. Ang lalaki kahit naman papaano, kahit mag-cheat yan, kasi nga nature po yan ng mga lalaki, hindi po dahil masama sila. Ang biology po ang nag-uudyok sa kanila. Yung biology natin, lalo yung mga lalaki, na uh, to get attracted to many as women as they can. Kasi po, kapag ang, ang lalaki nakaprogram lang para ma-attract sa iisang babae, then hindi na siya ma-attract sa ibang babae. Hindi tayo dadami niyan. Mauubos tayo kasi nga, eh, paano po, for example, namatay yung girlfriend niya, eh di hindi na siya ma-attract sa ibang babae. <laughs> Mauubos tayo niyan. Pero po kasi, ang hindi naiintindihan ng mga babae, nilalabanan po yun ng lalaki. Hindi po kasi sila lalaki. Wala silang naiintindihan at nauunawaan sa sitwasyon ng lalaki. Kasi babae po sila. Pero sa, sa side ng lalaki, napakahirap pong labanan nun. Kasi po, biology po yun, eh, instinct po yun. Pero pinipigilan yun ng lalaki alang-alang lang sa pagtalima nila sa batas ng mga babae na maging loyal, mag-provide. Maraming mga requirement ang babae. At gaya na nakita po ninyo sa video na yun, kahit may kapansanan yung babae, itrinade ng lalaki yung kanyang value. At masasaludo ako sa lalaki. Ang mga babae, wala kang marinig sa kanila, panay reklamo, panay babaero. Ang tanong, ni minsan ba na nabigyan ba nila ng bahay, pera, na proteksyonan ba nila yung lalaki? Tignan mo yung mga infrastruktura, tignan mo yung mga construction workers, tignan mo yung mga tubero, tignan mo yung mga mekaniko na kawawa, nakabilad sa init ng araw, habang yung mga babae nagtatrabaho sa opisina, sa aircon, nagme-makeup, pakain-kain lang. See, walang appreciation ang mga lalaki. That's it. That's the red pill reality. At isinasangka lang po nila ang lalaki para sa convenience ng mga babae, ng bata at ng society. Ang katotohanan, walang pakialam sa atin ang society. Sa relationship, sa marriage, wala rin pakialam sa atin ng babae. Ang pakialam lang nila yung mapapakinabang nila sa atin.
Wow!
Kaya po, unti-unti na po akong nakukumbinse na hindi mo naman kailangan talaga magrelasyon. Bakit? Batas lang naman ng babae yan eh. Natural talaga sa lalaki po, ah, ang, yun yung original na instinct ng lalaki to procreate with many women as he can. Kasi nga po, yun yung nilagay sa atin, pinogram sa atin ng biology. Kung ganito po ang reality, no, kung mga pakikinabangan lang naman po tayo ng mga babae, Yun lang naman palang habol nila. Bakit pa ako mag- <laughs> bakit bakit ka nga ba magkukumply pa sa batas ng babae? Magpo-provide ka, magsasakripisyo ka, pipigilan mo yung original nature mo na polygamy, na mag-procreate sa iba-ibang babae. Alang-alang sa babae na hindi ka naman talaga kayang mahalin unconditionally. Kumukonsume lang ng value na kaya mong ibigay. Hindi na. <laughs> Di ba? Bakit ka pa papasok sa relasyon? Di ba? Lalo sa panahon na ito na hindi na relasyon ang pakay ng mga babae, kundi pera na lang at palahi na lang sa mga gwapo. And then, gwapo na nga, mapera na nga yung girl, yung boyfriend, yung asawa, mister, nag-i-entertain pa sa mga social media nila ng palihim, may marami pa rin mga kachat. Nagre-reserva pa. Remember, ang babae nagre-reserva po yan. Kaya po magtataka ka, after lang ng mga isang buwan, aba meron na agad siya uling ini-entertain. Ang bilis, ang bilis makamove on ng mga babae ngayon. Ayan ang mat- talagang mapapansin mo. Right? So ang tanong, worth ba na magrelasyon, makipag-girlfriend pa? Sa tingin ko po magiging obsolete na to. Bakit po? Unti-unti na pong na-re-realize ng mga kalalakihan at kabataan na yun, ngayon na almost impossible na na makuha, mak- makakuha ng relasyon, tunay na relasyon, tunay ha, tunay na relasyon, yung palitan ng pagmamahalan. Napakahirap na pong kunin nun ngayon sa mga babae dahil iba na ang mentality ng mga babae. Sabi ko na po sa inyo na hindi na po yan ang dapat na i-priority hanapin ng mga modernong kalalakihan dahil obsolete na po yan, nagiging obsolete na yan. At base sa mga prediction po, by twenty years from now, hindi na makikipagrelasyon ayon sa mga uh, nakakalap natin, no? Possible na ipalit na ng mga lalaki ang A I robot ng mga babae na mas matalino pa kaysa sa tunay na tao na babae. Hindi po ako pabor dito. Well, hindi ko po yan sinusuportahan. Wala namang may gusto niyan eh. Gusto mo ba na ang mga tao nakikipagrelasyon sa robot? Hindi po eh. Kahit ako hindi ko gusto yan. Kasuklam-suklam yan eh. Pero ang punto ko po rito, hindi na po yun malabong mangyari. Right? Ito po yung sinasabi ko po, no, brothers, sisters, no. Wala ang relationship at ang dating and marriage, wala. Talagang privilege lang talaga yan ng babae. Sila lang yung namimili. At ang mga lalaki, akala mo, sasabihin sa'yo ng kapitbahay mo, matatagpuan mo rin yung mahal mo sa buhay. Matatagpuan mo rin yung destiny mo. Pero ang totoo, wala pong nag-aantay sa'yo na nakadestiny sa'yo balang araw. Eh? Hindi ang gagawin ng babae para sa'yo. Dahil hindi naman nila mahal ang lalaki, ang mahal nila yung sarili nila. Kaya sila pumapasok sa relasyon para may mapiga sila na benepisyo sa lalaki. At kahit yung mga kapatid mong babae, yan ang pinapayo ng mga magulang mo. Yan ang nakikita mong pinapayo ng mga magulang sa mga anak nilang babae. Piliin mo yung gwapo, matangkad, at mapera.
So, hindi siya romantic love. Kung i-analyze mo siya, female privilege siya. Nakatraining lahat ng lalaki mula pagkabata para maging option lang ng babae. Pinagtatrabaho nila yung batang mga lalaki. Okay? Pinapag-ipon nila ng pera, tas mag-asawa daw. Sinong makikinabang? Yung mga babae, kahit hindi na magsikap yung mga babae kasi nga, isasangka lang nila yung mga lalaki para sa sarili ng pangangailangan na hindi naman nila kayang palitan ng unconditional love. Sana po marami po kayo na-realize, brothers, sisters, no, na ito ang reality. Hindi mo kailangan makipagrelasyon sa babae dahil basura na ito. You go M G T O W! Puta! <laughs> Sali ka sa amin! Woo!